Naka-red. Okay. Ayan, panalo. Siya po ang founder ng Team Puso Family. Si Sir Oldies T V, ang charity vlogger na founder ng Team Puso. Ayan po. Palakpakan po natin yan. Okay, next.
Oldies T V.
Dalhan niyo ako ng vlogger ng Team Puso na galing pa sa pinakamalayong lugar. Magtanong kayo. Galing pa sa pinakamalayong lugar. <laughs> Panalo na naman yung nakapula. Ayan. Galing pa po yan si Mama Ann T V ng Davao. Palakpakan po natin. Dumayo lang siya dito dahil sa third year anniversary ng Team Puso. Ayan, Mama Ann T V. Siya ang pinakamalayong pinanggalingan. Davao pa po yan. Okay. Sino nanalo?
Naka-red po.
Naka-red na naman. Magpalit kayo ng damit. <laughs> Okay, next. Okay. Pangalawa sa ma- pinakamalayo. Dalhin nyo dito sa akin. Charity vlogger na pangalawa sa pinakamalayo. Ayun na. <laughs> Ayan. Malalayo pa pong pinanggalingan namin. Ayan, may Bicol po. Ah, Libon Albay pa po yan galing. Palakpakan po natin. O, sino nagdala? Nakapula na naman? Uy, ha, laki ng pangangailangan mo. <laughs> Pauwiin nyo na yan. Mapupunta sa kanya lahat to. Tali nyo na yan. <laughs> Joke lang. Okay, next, bring me. Dahil magandang mami, merong magandang mami, dala nyo rin akong poging daddy. Okay, poging daddy. Kailangan may anak na yon. Wala yung mga daddy dito. Wala bang pogi sa Cupang? <laughs> Oh, poging binata! Poging binata! Kailangan di lang isa, may kalaban. May option tayo. O, isa lang to. Ito na ba yung pinakapogi ng barangay Cupang? Oo, oh, may dumami. <laughs> Parang ito. <laughs> Oh, sa palagay niyo, sino mas pogi? Naka-white o naka-violet? Naka-violet. Ayan, naka-violet daw. Paano yan, kuya? Sorry. <laughs> Sino nagdala? Ayun. Okay, thank you, baby. Next! Pinaka-cute na baby! Huwag niyo itulak yung baby, ha? Wala akong sapilitan. Ay, cute niya. Sino nagdala? Dapat bata din. Bata, tsaka yung cute na baby. Ayan. Ay, ito pa, may cute pang isa. Okay. Okay. Then, bring me! Magandang dalaga.
Naghahanap po kami ng magandang dalaga dahil meron po kaming mga vlogger dito ng mga binata. <laughs> May kalaban! Wala nang lalaban! Dala niyo pa ako! Dapat may mga tatlo. Parang isang lahi yata yung nananalo. <laughs> Dinadala niyo dito nananalo. <laughs> Mga tisoy. Sino panalo? Naka-blue or naka-black? Ano? Parang tie. <laughs> Okay, panalo, panalo na lang silang dalawa. Sino nagdala sa, ano, naka-blue? Okay? Tapos sa naka-black. Ay, ang dami nag-claim. Sino talaga? Hindi! Isa talaga nagdala. Ito. Okay. Okay, bring me! Bring me! Nakasuot ng malaking tsinelas. Pinakamalaking tsinelas. Hindi, maliit yan. Maliit yan. Ito, oh. Halika, bebe. Ano pangalan mo? Saski po. Saski. Okay, panalo. Hindi siya na nanalo. Ah, uh, sino nagdala? Yung nagdala ang mananalo, hindi yung dinala. Ha? Okay. Okay, bring me! Bring me batang bagong ligo. Wala. Walang naligo. Sino? Bagong ligo, basa-basa pa buhok. Asan? May, basa pa ba yung buhok? O pawis yan? Wala. Ay, ito, malamig, malamig pa. O, ang nanalo yung nagdala. Hindi si Mami, ah. Sino? Sino nagdala? Si Mami kasi ang nagdala eh. <laughs> Ah, siya, ah, siya nanalo. Ah, thank you, baby. Okay, bring me. Puting buhok! Ay, hindi. Buhok ang dadalhin mo, hindi yung may buhok. <laughs> Ah, dinala na talaga. <laughs> Bigyan mo na ako ng isang buhok. Bigyan mo na ako ng isang buhok. Una, na, nanalo tuloy siya. Ay, isa lang. Yung nauna lang. Okay, ano nanalo ito naka-blue? Si Batman. Okay, next. Bring me. Pinakamahabang sinturon. Nangubad na. Ayun na, nangubad na.
Dapat may option yan, may pagpipilian. Isa pa, para malaman ng mahaba yan. Meron pa yan, mas mahaba dyan. Okay, panalo na. O, ikaw na naman! Sabi niyo, igapos niyo na yan. <laughs> Hindi, marami itong laro na to. Okay. Okay, fall in line! Dalawang line! Dito, dito. Unahin natin ito, masaya ito. O kaya ito.
Sige, dalawang grupo. Five.
Oo. Oo, iikot yan. Ay, hindi! Tatanungin ko lang to, really lang to. Message really lang to.
One straight line. Okay, kids, four, one.
Ay, hindi na po, hindi na po kasali lahat. Pipili na lang po. Taglima per group. Taglima lang. Limang boy, limang girl. Assist nyo na, guys. Hindi, marami pa naman to, bebe. Pag hindi kayo nakasali dito, next play, ano, game na lang, ha? Magbigayan tayo. Limang babae, limang lalaki. Dalawang group. Maupo na po muna yung iba. Maupo na muna yung iba para hindi magulo. Next game naman po kayo, ha, bebe? Okay, lima muna. Limang babae, limang lalaki. Yung hindi nakasali, next game na po, ha? Tandaan nyo, tandaan nyo to. Huwag nyo na pasali itong laging nanalo. <laughs> Huwag ka na muna sumali, nakarami ka na. Next naman, bigyan ng opportunity yung iba. Okay, limang babae, limang lalaki. Uh, fall in line! Find your height! Fall in line, find your height. Okay, harap dito. Sige, harap dito sila.
Ito muna kayo, dito, dito. Para hindi magulo. Doon, doon. Mamaya. Ganda dito ka. Bilang nga daw eh.
Matira matibay itong laro na to, ha? Oh, may tatanong ako, sasabihin nyo, ha? Ito, sasabihin nyo. Pag mali ng sabi, ay nang sabi, aalisin na, ha? Okay, ito ang series niya. Sasabihin, pag halimbawa itong nauna, sasabihin niya, siupaw, siumay, suman. Sunod-sunod yon. Pag halimbawa, ikaw, tandaan mo, anong pinakanauna? Siupaw, siupaw, siumay, suman. Okay, halimbawa na, tinawag, ano, number one, ito, pag tinuro kita, anong sasabihin mo? Ano sasabihin mo, be, pag ikaw tinuro ko?
Siomai, show, Siopaw, siomai.
Ayuy, isa lang ang sasabihin mo, be. Dahil ikaw na una, ang sasabihin mo, siupaw. Si pangalawa, sasabihin niya, siumay. Pag tinuro ko siya. Pag, pag binigay ko sa'yo ang mic, sasabihin mo naman, suman. Pero pag, ano tawag dito? O, pag binalik, pabaliktad ko, basta kasi halimbawa, ikaw nagsalita ka ng siupaw, tapos bigla ako dito pumunta. Ano pa rin ang sasabihin mo? Yung sumunod, di ba? Siumay. Siupaw, siumay, suman. Okay, gets nyo na?
Sample muna, sample. O, go.
Okay. O, ikaw.
So,
Siopaw.
siopaw.
Siomai.
Siomai.
Suman.
Siopaw.
Hindi.
Suman na dapat.
Yung pangatlo ka, suman ka na.
Suman.
<laughs> Kalito.
Siupaw, number one, siupaw. Number two, siumay. Number three, suman. Ah, tanda nyo na? O, practice! Practice na kayo. Siumay.
Suman.
Huwag niyo kalimutan yung suman. Okay, try natin.
Siomai. Siopaw.
Di, number one, di ba?
Siopaw. Suman.
Ay, hindi.
Siomai. Suman.
Next, ay na, ulitin natin.
Siopaw. Siomai. Suman.
Yun, very good. Siupaw, su, siuman, <laughs> siuman, siumay, suman. Okay, halika sa boys, halika dito. Okay, ano na, una-una? Siupaw. Ay! Oh, siupaw.
Tama.
<laughs> Siupaw, siumay. Pati ako nabubulol. Suman. Okay, halimbawa ikaw.
Sure.
Kaya ba natin? <laughs> Kaya ba natin to? Okay, makinig, makinig. O, start tayo ha. Sa babae muna ha. Okay, ang number one natin ay Siopaw, Siomai, Suman.
Ano kaya? Hep hep hooray na lang natin. Dalawa na.
Okay, start na tayo ha.
Para mabilis.
Babae muna ba si Sir Lynn? Okay, one, two, three, go!
Su supaw.
Super.
Suman. Siomai. Suman. Siopaw. Suman. Siomai.
Ah, dead na. Siopaw dapat.
Okay na. Alis na.
Okay, yung sa iba,
Bye-bye. Better luck next time. Okay. One, two, three. Oh, you say, are you ready? Oh, dito kayo makinig kayo, bilis. Oh, gawin na tayo, ha. One, two, three, go.
Siopaw. Siomai. Siomai.
Huwag niyo turuan.
Suman.
Turuan, tinuturuan.
Siopaw.
Siopaw?
Suman.
Mm, dead na.
Ay.
Dapat siomay. Okay, bye-bye. Okay, tatlo na lang. Okay na yung tatlo. Dito kayo, dito kayo. Okay, dito tayo yung tatlo.
Ang haba na yata niya pa.
Ready, go.
Hindi mo naman nakakat.
Suman.